Oh. Oh, mga tol, oh. Oh, nimo na mo. Oh. Molding ako na diha himo. Oh. Dito sa kilid oh, mga tol oh. Oh, diha oh. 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 Kasama ko pintura. Oh. Ah. Oh. Mo sa sa labas mga tol oh. Mga buga no. Oh. Molding ako yan lahat. Nilagay dyan. Dito. Tiles. Round na na sa kabila. Oh. Aba, round no. Oh. Oh. Labas. Hmm.